So, sa video natin na to, ang pag-uusapan naman natin ay patungkol sa hypervitaminosis at ang mga senyales na sobra ka na sa pag-inom ng vitamins. Aalamin natin kung kailangan bang araw-araw uminom ng vitamins, kung gaano katagal, one month lang ba, six months o higit pa, at kung gaano kadelikado ang hypervitaminosis. Siyempre, para malaman mo ang mga detalye patungkol sa hypervitaminosis, tapusin mo tong video na to and I am sure marami kang matututunan dito. Ako nga pala si Jasper at ako ay isang registered pharmacist. Kung magustuhan nyo ang aking video pagkatapos ninyong panoorin, huwag nyo namang kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas marami pang impormasyon patungkol sa mga gamot. Ang vitamins ay isa sa mga nutrisyon na nagre-regulate ng iba't ibang metabolic at biologic activities sa ating katawan. Hindi ito na-pro-produce ng ating katawan o hindi kayang gumawa ng ating sariling katawan ng vitamins, kaya kailangan natin makuha ang mga ito sa pamamagitan ng ating pagkain tulad ng pagkain ng gulay, ng prutas, karne, isda, gatas at iba pa. Kung hindi naman tayo nakakain ng mga masustansyang pagkain, ay maaari naman tayong uminom ng multivitamins na mabibili sa mga botika. Dahil ang kakulangan naman sa mga nutrisyon ay maaaring magdulot ng malnutrisyon na kasalungat ng hypervitaminosis. Kaya dapat sapat lang, hindi labis o hindi kulang ang nutrisyon na nakukuha natin sa pang-araw-araw. Ang iba pang pinagkukunan ng nutrisyon ng ating katawan, maliban sa vitamins, ay carbohydrates, proteins, fats, minerals, dietary fiber, at water. Kailangan ay may sapat lang na dami ang pagkonsumo ng mga ito dahil hindi rin magandang labis ang nutrisyon na nakukuha natin sa ating kinakain. Halimbawa, ang labis na carbohydrates ay maaaring magdulot ng pagtaba, diabetes, at iba pang komplikasyon. So, ganun na rin sa vitamins. May mga komplikasyon din kapag labis-labis ang pagkonsumo dito. May dalawang uri ng vitamins, ang water-soluble at fat-soluble vitamins. Ang labis na pagkonsumo ng parehong water-soluble at fat-soluble na mga bitamina ay maaaring mag-accumulate at magdulot ng overdose sa ating katawan at ito ay tinatawag na hypervitaminosis. Kadalasan, ang mga multivitamins na mabibili sa botika ay naglalaman ng water-soluble at fat-soluble vitamins, ganun na rin ng minerals. Ang water-soluble vitamins ay ang lahat ng uri ng vitamin B tulad ng vitamin B one, vitamin B two, B three, B five, B seven, B nine, B twelve. Ang grupo ng B vitamins ay tinatawag na vitamin B complex. Kabilang na rin sa water-soluble vitamins ang vitamin C o yung tinatawag nating ascorbic acid. Ang kabilang naman sa mga fat-soluble vitamins ay vitamin A, vitamin D, vitamin E, at vitamin K. At sa mga minerals naman na kadalasang sangkap din ng ating uh, multivitamins ay ang calcium, magnesium, phosphorus, iron, sodium, potassium, zinc, at iba pa. Ang mga fat-soluble vitamins ay nai-store sa katawan, particularly sa ating liver, at ang water-soluble vitamins naman ay mabilis matunaw yan habang ito ay niluluto. Kaya kung nagluluto ka ng mga gulay na may laman na vitamin B, ay maaari lamang itong masira sa pamamagitan ng pag-init dito. Kaya mahalagang makapag-take ka pa rin ng water-soluble vitamins sa pang-araw-araw in the form ng supplements. So, pwede kayong bumili ng multivitamin sa mga botika. Ang pagkakaroon ng labis na water-soluble vitamin sa ating katawan ay maaaring mailabas sa pamamagitan ng ating pag-ihi. Ang mas delikado ay ang fat-soluble vitamins dahil maaari itong mag-accumulate o maipon sa ating katawan. Halimbawa, kung umiinom ka na ng multivitamins na may mga sangkap o laman na vitamin A, vitamin D, vitamin E at K, at iinom ka pa ng separate na fat-soluble vitamins, ay maaaring magdulot ito ng hypervitaminosis pag nagtagal. Tandaan natin na ang mga pagkain na kinakain natin ay maaaring may laman na rin ng iba't ibang uri ng vitamins. At ang mas binabantayan natin pagdating sa overdose ng mga vitamins ay ang mga fat-soluble vitamins. Katulad na nabanggit ko kanina kasi nga ito ay nag-accumulate or maaaring maipon sa ating katawan, particularly sa ating liver or sa ating taba. So ngayon, kailangan nga ba uminom ng vitamins sa pang-araw-araw at gaano katagal ito iniinom? As a pharmacist, I may recommend na kung hindi ka nakakain ng mga masustansyang pagkain sa pang-araw-araw ay uminom ka nito everyday. Dahil kagaya ng sinabi ko rin kanina, hindi kayang gumawa ng katawan natin ng vitamins na maaaring magresulta sa malnutrition kapag tayo ay kulang sa vitamins. Pero kung kumakain ka naman ng mga masustansyang pagkain, so halimbawa ang ulam mo ngayon ay pinakbet ng Ilocano, so pwede namang hindi ka muna uminom ngayong araw kasi nakain ka ng masustansyang pagkain at meron kang source ng vitamins ngayong araw. Pero dahil hindi ka naman araw-araw kumakain ng gulay, karne, isda at iba pang source ng nutrients, ay maaari kang uminom ng vitamins. Wala naman specific length o tagal ang pag-inom ng vitamins. Kagaya ng sabi ko, uminom ka ng vitamins kung sa tingin mo ay di ka nakakain ng masustansyang pagkain. Maaari mo rin naman inumin ito once a day as recommended. So mas maganda kung sa umaga mo siyang inumin pagkatapos kumain. So ano nga ba yung mga senyales na tayo ay nakakaranas na ng hypervitaminosis at gaano nga ba ito kadelikado? In general, maaari tayong makaranas ng pagsakit ng ulo, labis na panghihina, pagkahilo, pagduduwal, panginginig ng katawan. So, pwede rin tayong mahirapan sa pagdumi at ganoon na rin na pwede rin tayo makaranas or maka-experience ng pagtatae. Ang mga specific na senyales na nakaranas ka ng hypervitaminosis dulot ng pagkonsumo ng mga fat-soluble vitamins ay ang mga sumusunod. Una, mayroon tayong tinatawag na hypervitaminosis A. Ito yung labis na vitamin A sa ating katawan at kadalasan makaka-experience tayo ng pagsakit ng ulo, pagsusuka, short-term loss of consciousness, pagkahilo, irritability, pagduduwal, pagsakit ng tiyan, rashes, at pansamantalang paglabo ng paningin. Maaari rin na magkaroon ng dry lips, hair loss, pagkakaroon ng di matibay na mga kuko, at iba pa. Ikalawa, ang hypervitaminosis D naman ay labis na pagkonsumo ng vitamin D. Ang kadalasan na senyales na labis na vitamin D ay panginginig ng kamay o tinatawag natin na tremors, pagkakaroon ng sharp pain sa ating muscles, so dehydration, pagdurugo at iba pa. So ikatlo naman, sa hypervitaminosis E naman ay maaaring magdulot ng problema sa ating puso. So maaaring lumala ang chest pain, maaari tayo magkaroon ng hypertension, delayed wound healing or yung mabagal na paghilom ng sugat, pagkahina, pagsakit ng ulo at iba pa. At yung ikaapat na fat-soluble vitamin naman ay vitamin K. So kapag meron tayong hypervitaminosis K, ito ay maaaring magdulot ng hemolytic anemia, pagdilaw ng balat at pagkasira ng atay. Pagdating sa mga water-soluble vitamins naman, katulad ng sinabi natin kanina, rare lang or madalang lang ang toxicity rito. Pero maaari pa rin ito magdulot ng overdose sa atin. Halimbawa, ang vitamin C. Ang kadalasang dose ng vitamin C sa market ay five hundred milligrams kada tablet. Ang recommended na dose kada araw para sa atin ay ninety milligrams lamang. Pero again, since water-soluble siya, hindi naman yung buong dose ng vitamin C ay nagagamit ng katawan natin. Karamihan dito ay na-eliminate o nailalabas lang natin sa pamamagitan ng pag-ihi. Pero kung labis-labis yung pagkonsumo natin ng vitamin C, ito ay maaaring magdulot ng toxicity. So ayon sa pag-aaral, ang pangmatagalang pag-inom ng vitamin C na mayroong more than two thousand milligrams kada araw ay maaaring magdulot ng pagkahina, pagkalito, pagsakit ng ulo, pagduduwal at pagtatae, pagsusuka, maaari rin na mahirapan tayo makatulog, allergic reaction sa ating balat, pangasim ng sikmura at marami pang iba. So kaya dapat hindi tayo lalagpas ng more than two thousand milligrams kada araw. Or as much as possible, take lang natin yung recommended na dose which is five hundred milligrams per day na mga available sa market. Pero again, yung kailangan lang ng katawan natin araw-araw ay ninety milligrams lang din talaga. Ang hypervitaminosis B naman ay labis na pagkonsumo ng vitamin B complex at ang mga senyales na ikaw ay na-overdose rito ay hypersensitivity sa ating balat. Maaari rin tayo magkaroon ng intestinal ulcer, mahirapan na makatulog, pwede rin tayong magkaroon ng fatty liver, hyperglycemia, hyperuricemia, pagduduwal at maaari rin na mahirapan tayong tunawin ng ating mga kinakain. Narito ang mga specific na senyales ng bawat B vitamins kung tayo ay nagkaroon or magkaroon ng overdose nito. So, paano naman natin maiiwasan ang hypervitaminosis? Una, sundin ang recommended dose ng mga multivitamins. Kung sinabi sa label ay once a day lang, wag na natin itong doblihin. Kaya nga ito ay supplement, so nagsusupply lang ng kakulangan ng nutrisyon sa ating katawan. Dapat pa rin mainly nanggagaling yung nutrition sa mga kinakain natin para nat- natural source yung pinaggagalingan ng mga nutrition natin. Sa pagkain ng gulay, ng mga prutas, ng isda, karne, at marami pang iba. So, wag ka na rin uminom ng iba pang klaseng multivitamins kasi may mga nagtatanong na pwede bang pagsabayin yung dalawang klase ng multivitamins? So, ang sagot doon ay hindi naman kailangan. Diba? Hindi naman kailangan. So, okay lang or enough na yung isang multivitamin sa pang-araw-araw. Kasi diba sa market may iba't ibang brand na available na mga multivitamins. So, may nagtatanong na pwede bang isabay ito sa ganitong multivitamins? So, na- hindi naman siya kailangan na. So, kung umiinom ng multivitamins, enough na yung isang klaseng multivitamins kada araw. Ikalawa, kung nagte-take ka na ng multivitamins, ay iwasan na mag-take na iba pang fat-soluble vitamins or unless nireseta ng doktor. Halimbawa, nagte-take ka na ng multivitamins and then gusto mo pang mag-take ng separate na vitamin D or ng separate na vitamin E. So, mas maganda, multivitamins na lang inumin ninyo. Or unless again, nireseta ng doktor kasi possible na may deficiency ka in that particular or yung specific na vitamins na yon. Ikatlo, ugaliing i-check ang label ng mga vitamins at quantities nito. Dahil may recommended daily intake lamang ng vitamins ang maaari nating inumin sa pang-araw-araw para maiwasan natin ang hypervitaminosis. Pero huwag tayong matakot sa pag-inom ng vitamins dahil kailangan din talaga ito ng ating katawan para maiwasan naman ang malnutrition. Maaari tayong uminom araw-araw ng multivitamins as long as sinusunod natin ang tamang pag-inom dito. Gaano katagal? Again, walang specific na duration. Recommended na inumin ang isang tableta ng multivitamins araw-araw. So kahit gaano mo katagal inumin ay okay lang basta isang tableta lamang ang iyong iinumin. I may suggest din na kung kayo ay nagkonsumo naman ng mga gulay or prutas, ay okay lang din naman na ipagpaliban ang pag-inom ng vitamin sa isang araw. Ang mahalaga kasi ay meron kang source ng nutrients o vitamins sa araw na yon. Agad namang magpa-check up kung kayo ay nakaranas ng mga sintomas na hypervitaminosis o anything na parang hindi normal sa katawan. Mas maganda kung ma-assess kayo properly ng mga doktor. So yun lamang po, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang kayo sa baba ng video para ito ay aking matugunan muli as a registered pharmacist. Ako ay nagpapaalala na ugaliin magtanong sa doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin ang medication error o paglala ng Ating kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!